Air signs, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa'yo ngayon. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please sub- subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tiars Bracelet, makikita niyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys, okay? Mensahe po natin, Spirit Guide, for Gemini, Libra, and Aquarius. We have played out fake accounts. Mag-ingat kayo ha, baka mamaya may nakaka-chat kayo dito. Tapos dummy account lang pala, or you know, nagpapanggap lang pala yung tao na karela, uh, karelasyon nyo, kachat ninyo, ganun. So mag-iingat po kayo. Tingnan natin ha, ano tong played out. Check natin. Pwede rin may mga gumagaya sa'yo. Or pag sinearch mo yung pangalan mo sa mga social media accounts, ang daming lumalabas na same name, tas same picture. Ginagaya po kayo. Tignan natin. Ano tong played out? We have Page of Swords. Ayan po. So, yung iba sa inyo, pwedeng aware kayo dito, no? Aware kayo, tapos parang hindi nyo iniiwasan. Alam mo yung parang, okay, sige, pinaglalaroan mo ko, ah, ibibigay ko rin yan sa'yo. So, you give the same energy. Fake accounts, we have Queen of Wands. Ayan po. So, you have time, no? Yun yung nakikita ko sa inyo dito. You have time para sa mga ganitong uri ng tao, na mga manloloko. Mm-mm. Parang you make the, you make their life not easier, no? Yung parang, di ba, pinag-aaksayahan ka nila ng oras, <laughs> binibigyan ka nila ng oras, o di pag-aksayahan mo sila ng oras din. Ayan. Tignan natin. So, pwedeng may mga ire-report ka dito. For some of you, yan yung pagbibigay ninyo ng oras sa kanila. Pwedeng ire-report niyo yung mga accounts na yan. We have King of Cups. So, merong tao dito, no? Ayan. Isang lalaki dito na maaaring may kinakaharap na karma. Ayan, bad karma ngayon lumalabas dito eh. So, pwedeng itong taong to, ito yung hindi mo na pinapansin, na nagpapapansin pa rin sa'yo hanggang ngayon. Parang ayaw kang tigilan. Tignan natin. Siguro nakakarma na yung tao na yan sa kung ano man yung ginawa niya sa'yo, air signs. Check natin. Pagdating sa bahay, kamusta yung energy?
Kamusta ang energy sa bahay, Spirit Guide? We have Six of Swords. So, pwedeng may umalis na family members o na family member. We have Seven of Swords. Parang biglaan lang to. Um, napatawag siya sa work, ganun. We have Four of Wands. So, meron dito parang kahit tutol kayo dun sa pag-alis ng isang tao o isang pamilya ninyo, isang miyembro ng pamilya, wala naman po kayong magagawa because of his or her duty. O yun nga, dahil may trabaho. Tingnan natin. Okay, Five of Cups in reverse pagdating ito sa inyong career. Tingnan natin yan. We have Five of Swords. Five of Cups ito. Ito naman ito ay Five of Swords. So, may fifty fifty energy dito. Ten of Coins. Okay. Parang you feel na you don't belong pagdating dito sa ano, sa trabaho, sa mga co-worker mo. Parang feeling mo pinaglalaroan ka nila. Ayan, parang ito yung energy na yun eh. Para tuloy may pang paghihiganti na gagawin yung iba sa inyo. Ayan o, we have the High Priestess. Yung paghihiganti na to ha, hindi po to yung makikipag-away ka sa kanila. Um, pwede na mas pagbubutihin mo pa yung trabaho mo. Dun ka magpapapansin sa part na yon. Okay? Hindi yung dahil aawayin mo sila, ganito, ganyan, or sisiraan mo sila katulad ng ginagawa nila sa'yo. Mas gagawin mo pang better yung iyong sarili. Tsaka alam mo dito, ayan o, yung iba sa inyo, nagmamanifest kayo dito. Na kung sino man, or baka yung iba sa inyo, meron kayong mga alagang mga pampaswerte. Ayan. So, pwedeng minamanifest mo. O yung iba kasi sa inyo, power manifestor kayo eh. Air signs. So, pwedeng namamanifest mo talaga na kung sino yung may ginawa sa yung hindi maganda, ay babalik sa kanya. Ayan. Yung iba sa inyo, sabi ko, kahit wala kayong gawin dito against them, babalik at babalik yun sa kanila. Check natin sa business if may business po kayo. We have Two of Wands. Meron tayo ditong The Sun. At mayroon po tayo ditong Two of Cups pagdating naman sa inyong business. Ayan, ano to ha? Close deal na po ito. Good transaction itong paparating para sa inyo pagdating dito sa inyong business. Mm-mm. Anuhin nyo lang dito kung meron kayong mga social media accounts pagdating dito sa inyong business ay i-report po niya talaga kung ano ha, kung mayroon. Kasi pwede yang makaabala dun sa inyong mga clients. Mm-mm. I mean, pwede nilang ano ba yun? I-scam, ganyan. Eh di nakalink yun sa pangalan ninyo, sa pangalan ng business ninyo. Kaya po, ingat kayo dito. Or bigyan nyo ng warning yung inyong mga clients na hindi po kayo yung unang nagme-message, air signs. Kaya be vigilant kasi maraming gumagaya sa inyo, maraming fake accounts. So remind them. Kung hindi mo man mai-report lahat, no, yung mga nanggagaya na yan sa'yo. Check naman natin yung iyong kaperahan. We have the Tower. Parang wala pa rin pagbabago pagdating sa money. We have the Chariot. Walang pag-usad. Ayan po yung pinapakita rito. Hindi naman lahat yan sa inyo. We have Temperance. Parang naiinip na kayo dun sa ginagawa ninyo. Sabi natin, you give your best, diba? Para mabawasan yung mga expenses ninyo. Kaya lang parang hindi ganun yung nangyayari. Yung iba dito parang mas lumalala pa, mas napapagastos pa kayo. So, tignan nyo po talaga, ano, ano ba talaga yung mga pangangailangan ninyo? Ano ba yung mga basic needs ninyo? Doon muna po kayo mag-focus. Check natin. Ay, iba naman sa inyo dito, hindi naman kayo naghihirap, no? Pero yun nga lang, hindi kasi talaga, parang hindi nag-grow yung finances mo. Eh, pag nagpatuloy yan, ayun, baka doon mo pa lang talaga maramdaman yung hirap. Sa love life naman po, tignan natin, okay? Kamusta naman ang love life mo? Air signs, Gemini, Libra, and Aquarius. We have wedding rings. So, pwedeng meron dito kasal na or kakakasal lang, magpapakasal, ano ba? Tignan natin. Pwede rin, baka may a-attend lang dito ng kasal, ah. We have adrenaline. Ayan, roller coaster ride, ups and downs, good and bad, rush of feelings. So, meron ba dito, ano, pabigla-bigla kayong, ano, nagpakasal? Pwedeng yun mo palang na kikilala yung asawa mo, yung napangasawa mo. So, could be some of you po ay, ito ay twin flame energy. Mm, parang ayan oh, yung person mo ayaw, yung asawa mo ayaw niya na makipag-cooperate, or yung person mo kung hindi naman kayo kasal. We have the Magician. Parang biglang nawala lahat ng spark. Ganun yung na-feel mo eh. Nung nakilala mo, eh, yung iba sa inyo, huli na lahat kasi nakapagpakasal na yung iba sa inyo. So, you must just enjoy the ride. <laughs> Ayun yung sinasabi dito. Ayan po. Hmm, meron naman dito ha. Kung yung person ninyo, air signs, hindi na nakikipag-cooperate sa inyo, maaaring may tinatago yan, baka kasal na siya. Yung parang bigla na lang nanlamig sa inyo. Ayan po. Bigla na lang hindi na nagparamdam. Some of you, ginost kayo. Ayan yung dahilan. Some of them, kasi po, ay kasal na. Meron ng sariling pamilya. Ayan, may tinatago nga daw sa'yo. So, it's for you to find out kung ano ba yung tinatago sa'yo ng tao na yan. Diba, habang naghihintay ka, mag-research ka about your person.
Yes, para naman makapag-decide ka if maghihintay ka pa ba or mag-move forward ka na. Yan lamang po yung mensahe para sa'yo. Maraming maraming salamat and more blessings to come.